Dok, kasi naalala ko nung bata ako, parang madalas din ako parang yun nga tinatrangkaso. Talaga po bang dumadaan po sa phase na parang, ah, parang sa isang taon may mga parang bilang lang po ba ng, ah, ng dapat po na parang iyon, ilang beses po na dapat lagnatin ang isang bata?
Beses.
Mhm.
Oo, merong ganyang merong ganyang study or research na sa mga bata, common sa kanila four to six times in a year,
Opo.
Hmm.
Common na yun.
nagkakaroon sila ng common colds, ah, or i- or, ah, pero hindi kasi siya iba kasi influenza sa common colds.
Okey.
Ang common cold sipon,
Opo.
Mhm.
'no, yung pagsisipon o yung pagbarado ilong.
Opo. Mhm.
Mhm.
Influenza kasi i- ah, mas malalang klase na siya ng common colds ng virus. Pero kung yung sa common colds na tinatanong mo, four to six times a year
four to six times.
Hmm, okey lang, common lang.
Normal pa.
normal sa mga bata yun, mm.
Pero yung sa flu, Dok?
Flu.
Sa flu ay tuwing winter season or winter season, wala pala tayong winter, tuwing
Mga
Yung papalamig,
malalamig na panahon,
Malalamig lang.
yung ganitong
Eto na.
'yan common siya.
pama- ay, ah, okey.
Oo, nagiging common siya.
So, dapat parang nasa isang beses lang gano'n, Dok?
One or two times and
one or two.
Yun lang.
ano na yun, oo,
Okey.
Ah.
pwede yun ang normal na ano.
Pero Dok, dun naman sa mga mommies natin na 'di ba minsan may mga naka-reserve na yung mga paracetamol sa mga ano nila nakatago.
Mm.
Ano po ba dapat yung mga dapat meron yung mga magulang talaga, yung
Parang
Over the
may mga
kit
counter.
kids na nandoon na dapat lagi para ready sila sa ganitong
nila. Hmm, red.
Hmm.
pagkakataon?
Tama yun. Kasi ang sabi ko nga wala naman gamot sa influenza, eh.
Mhm.
Ang paggamot talaga natin sa influenza is supportive treatment siya.
Mhm.
So, sa bahay magpapahinga adequate hydration or inom ng maraming tubig.
Mhm. Mhm.
Kung meron silang, um, paracetamol sa bahay makakatulong din yun para dun sa muscle pain saka sa pagbaba nung fever.
Mhm.
So, okey lang yun kung meron naka-stay na paracetamol sa bahay, bigyan sila ng every four hours, mare-relieve yung ano nila, yung muscle pain or yung sintomas ng influenza.
Mhm. Oo, ano.
Dok, kapag ano naman itong flu sa mga bata, kapag hindi naman po kaagad na-manage ng parents, ganyan, ano po yung mga puwedeng ano, ah, mga complications na puwedeng mangyari?
'Yan pa.
Naku, ang influenza is, ah, highly contagious and then, ah, deadly disease din siya.
Mhm.
Hindi siya yung para akala natin, ah, sipon lang 'yan.
Mm.
Oo,
Oo,
Opo.
kayang-kaya.
actually ang influenza nakakamatay siya or
Yes.
Oh.
nakamamatay din siya eventually kung napabayaan nga 'no, yung
Mhm.
Mhm.
sinasabi na gano'n. Kasi, ah, once na naapektuhan yung lungs, so hindi makahinga yung bata, eventually magli-lead siya into a more severe form, baka mag-pneumonia naman 'no.
Ayan.
Ah.
Hmm.
'Di ba mayroong virus tapos papasok ngayon bacteria naman or tinatawag na secondary bacterial infection.
Uh-huh. Okey.
So, delikado ang mga ganyang sakit, mm.
So, isa yun, Dok, yung pneumonia. Meron pa pong iba, Dok, na parang pwedeng maging complications bukod po sa pneumonia po?
Mhm.
Kasi kapag nagkaroon na ng influenza, nagkaroon na ng pneumonia, ah, sunod-sunod na yun. After ng lungs, ibang organ naman yung mata-target nila.
Lilipat naman.
Okey, mandadamay ng ibang or
Oo, so magit- pwedeng pwedeng magkaroon na rin ng C N S infection na or sa brain naman,
Hmm.
Opo.
ku- kumbaga kumakalat siya kapag napabayaan siya.
Hmm, grabe naman.
Pero Dok, dumadating ba sa point na yung mga bata po na nagkakaroon po ng flu, yung pagka sobrang taas na po nung lagnat nila, yung kinukumbulsyon po?
'Yan, mhm.
Oo.
Yung gano'n, Dok?
Oo, usually sa mga maliliit na bata 'yan o sa mga less than two years old.
Mhm.
Opo.
Kapag sobrang taas na ng lagnat, yung tinatawag nating febrile convulsion, yung yung
Mhm.
Opo.
nagse-seizure na sila, oo, nangyayari din yun.
Hmm. Okey.
Kapag mga nasa forty degrees na yung lagnat nila.
Usually mga ilang days Dok yung gano'n, um, tapos umaabot na sa parang yun na po, nagkakumbulsyon na po?
Mm. Mabilis yun, hindi siya umaabot ng days, eh. Actually, pagpatong pa lang ng thirty-nine or forty degrees ng lagnat, magkokombulsyon na siya kaagad.
Ah. Sa flu po ba Dok, hanggang, ah, parang ano pong ilang degrees po ba ang katawan ng bata po kapag po may flu po?
Ang normal kasi na temperature ng bata or ng tao is thirty-seven point eight,
Mhm.
Mhm.
ah, thir- less than thirty-seven point eight, yun ang normal.
Okey.
So once lumagpas na siya doon, ah, yun na yung tinatawag na fever or lagnat. Pero sa influenza kasi, high grade ang lagnat nila or fever.
Mhm.
Grade.
Ibig sabihin nun nasa thirty-nine or forties, yun ang
Mhm.
Sa mga gano'n Dok,
temperature.
Dapat
papaano na ima-manage yung 'pag kunyari sobrang tumataas yung temperature ng isang bata, paano pwedeng i-manage ng mga magulang na nasa bahay kunya kumbaga yu yung pinakamabilis na pwede nilang gawin habang kunyari bago sila pumunta sa ospital?
Pababa 'no.
Mm, para ma bumaba kasi agad ang lagnat, ang lagi kong sinasabi sa mga nanay, paliguan nila ang bata.
Maligo, ah, usually pa naman ayaw.
Oo, kasi natatakot sila, eh, natatakot sila sabi nila baka daw tumaas.
Baka daw lalong tumaas.
Totoo ba yun Dok, na sabi nila paliguan daw ng malamig na tubig, totoo po ba yun?
Wag na sigurong malamig.
Wag
Oh,
Basta tu basta
malamig.
mag-ice bucket challenge ka naman
Oo, kasi parang
<chuckles> Hindi
diyan.
narinig ko yun, eh.
<laughs>
Malamig daw na tubig,
Yan ang usual na
Hindi, 'wag lang
wag muna.
alam sinasabi nila, eh.
siguro warm shower.
Hmm.
Pero ang sinasabi ko tubig gripo lang.
Normal temp.
Tubig gripo
Oo, 'wag
Okey,
Oo, yun na lang,
na mag
room temperature lang.
tubig gripo lang, 'wag yung malamig kasi mas lalo silang giginawin, lalong tataas ang lagnat nila.
Okey.
Pero Dok, mabalik ako dun sa pagkukumbulsyon kasi naka-witness ako nito.
Dati nung
Buti na lang may may malapit sa'min na nurse din.
Oh.
So siya yung gumawa ng paraan para dun sa baby.
Oh.
Kasi matataranta ka bilang isang parent na kapag nakikita mo yung anak mo na gano'n, ano po ba yung dapat gawin naman nila? Para kahit papaano, eh, matang mawala yung gano'ng klase ta's ma-ready rin nila yung sarili nila in case na mangyari yun sa anak.
Mm.
Hmm, yung mataas na lagnat tapos nagkokombulsyon na, ang unang gagawin lang nila 'wag mag-panic.
Mhm.
Yun, Dok.
Kasi ang yung nanay talaga natataranta nga sila,
Hmm.
Natataran
ihiga lang si baby, siguro igilid or i-side lie.
Okey.
Ayan.
Hmm.
Kasi pwede siyang magsuka, baka pumasok sa baga yung maisusuka niya.
Mhm. Ay, okey.
Matatapos din yun after a few seconds. So hihintayin lang talaga nilang matapos yung oo, itatagi isa-side lying nila para hindi sila, ah, sumuka or para hindi pumasok yung ano sa lung.
Okey. Itatagilid lang. Hmm.
Mhm.
Okey. Dok, naalala ko rin kasi no'n nung yun nga po nung ako din bata na-experience ko nung pagka-ano, parang sinasabihan po ako na wag daw ako magkukumot, gano'n.
Hmm.
Eh, kasi 'di ba po may feeling po kasi na parang giniginaw ka, gano'n.
Ginaw, eh.
Giginawin ka, eh.
Yung mga matatanda po nagsasabi, "Wag mong kukumutan para lumabas yung yung init." Tama po ba yun?
Oo, totoo yun. Lagi nilang sinasabi yun na huwag magkukumot.
'Wag kukumutan.
Hmm.
Pero, ah, tam- tama yun kasi kailangan, ah, naka-fresh yung clothing nila
Ah.
Hmm.
or Kumbaga komportable lang ang suot nila. Kung okey lang sa kanila nakasando or naka man manipis lang na damit, na cotton na damit, mas okey yun. Wag na kumutan kasi mas lalo iinit.
Wag kumu eh, yung iba naman sinasabi
Ah, okey, okey.
Lalong tataas.
Dok, kailangan daw talaga mag-init yung katawan para
Para magpawis daw.
Yun naman.
oo, pawisan naman.
<chuckles> Balot na balot
Oo.
Oo, narinig
Ano ba
naman.
ko rin yan, eh.
talaga, Dok?
Naririnig ko rin yan.
<laughs> Magkaibang lola 'yan.
Oo, magkaibang lola.
<chuckles> Oo, ibang
<laughs>
Father side, mother side.
paniniwala, ah.
Oo.
Kasi nagpapasa-pasa na kung ano yung
<chuckles> Oo nga, eh.
Oo, Dok.
sinasabi ng mga matatanda.
Oo. <clears throat>
Ang pinakamaganda talaga, ah, ano, ah, comfortable clothes,
Mm.
Okey.
tapos kung nakasando or naka-t-shirt, okey lang yun, wag ng kumutan o wag ng balutan.
Wag
Ayan. Pero
Lalo kasing talagang tataas ang lagnat.